Kailangan mo nga bang magbaon ng tissue kapag nanood ka ng Green Bones? Susundan natin dito si Gonzaga na isang pulis na ma-assign sa isang espesyal na kulungan. Bilang isang taong galit sa mga mamamatay tao, dito nga niya babantayan ng maigi yung isa sa mga preso at ito nga si Zamora. Sa pagbabantay nga ni Gonzaga kay Zamora, dito nga niya pagdududahan yung pagbabago nito dahil nga sa bagay na nagawa nga ni Zamora, kaya nga siya nakulong. At dito nga sila may mga madidiskubre kung saan mas makikilala nga nila yung isa't isa at malalaman nga nila yung mga sikreto at misteryo ng kulungan na yon. Title ng movie, Green Bones. Ang tanong ng karamihan, nakakaiyak nga daw ba yung Green Bones? Ako personally, hindi ako naiyak, pero yung mga kasama ko nanood, umiyak sila, so feeling ko naman nakakaiyak yung movie. May mga moments siguro na malapit na akong maiyak, pero hindi lang tumuloy. <laughs> Pero regardless, maraming linya and moments dito na posible ka rin talagang maiyak. First of all, I love the visuals ng film na to paired with its location, na I like the idea of this prison na nasa isang isla lang, tapos may mga presong nagbabago doon. Sa movie na to na ipakita nila na hindi lahat ng kriminal masama at hindi naman lahat ng masama kriminal. As expected, amazing performance from Dennis and Ruru and nakuha nila yung need ng bawat characters nila. I would also like to commend yung scoring ng film kasi it fits the story overall. Even though medyo predictable and obvious naman at times, I would say na na-enjoy ko pa din naman yung mga twist dito kasi maganda pa rin naman yung pagkakapasok nila. Ito yung klase ng movie na ilang beses kang mapapasabi ng, "Ano kaya yun?" Tapos maya-maya, "Ah, kaya pala!" <laughs> Isa rin sa na-appreciate ko dito how they split up the film na yung first half nandun lang siya sa perspective nga ni Ruru, tapos yung second half kay Dennis na, na it perfectly explains yung mga nangyayari nga doon sa may first half. Nung pinanood ko din to, may mga ilang napansin din ako. First of all, katulad nga na nabanggit ko kanina, predictable na from the get-go na meron ng sekreto itong si Dennis, so by the time na na-reveal na nga nila yung twist, medyo hindi na siya ganun kabigat. Sana inintroduce muna nila si Dom na masamang preso na hindi talaga dapat makatakas para kainisan talaga natin siya and i-root nga natin si Ruru na mahuli siya in the first half. I also didn't like yung introduction nga ni Gonzaga. I mean, I do get nga his obsession with Zamora given his past, pero it comes to the point na parang masama lang talaga siya. Okay pa rin naman na masungit siya kay Zamora, pero sana it's more on justifiable naman kung bakit to make him more a humane person in some way. Kasi parang ang lumalabas nga, masamang tao lang din talaga si Gonzaga, and even though tumulong nga siya doon sa second half, for me, it still doesn't fix what he did nung nambibintang pa siya, lalo na nga kung inosente naman pala, tapos tamang <laughs> hinala lang siya. Kay Zamora naman, I like his backstory kung paano nga ba siya napunta doon and kung paano nga natahi yun within the story, pero sana, nakonekta din to sa story nga ni Gonzaga, not exactly konektado, pero sana it relates naman para may connection lang sila besides knowing na mabait naman pala si Zamora kaya lang niya tinulungan. Eto pinakahuli, medyo nitpick na lang to, hindi ko masyado nagustuhan yung sunog scene sa may film kasi medyo nakatanggal siya ng immersion within the film. Sana kasi ginawa na lang nilang kahoy yung kulungan to make it more realistic. Or sana dinaan na lang nila sa choice of shots kasi alam ko namang mas magastos magpagawa ng isang kulungan. So, choice of shots na lang sana na pumili sila ng mga shots na magmumukhang malaki talaga yung apoy kasi may mga wide shots sila na kitang-kita mo na patsi-patsi lang yung apoy. So medyo nakakatawa lang siya na medyo nakakatanggal nga ng immersion within the film. Personally, I love this more than Firefly. I mean, its cinematography could still be improved, pero I think it's much more compact and mas clean in terms of storytelling wise. So ayun lang naman, again, ang title nito ay Green Bones and ang torta rating ko ay seven out of ten.